Doon, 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 doon.
Tara na sa bundok.
Ay,
<laughs> Okay lang ko, ang lapit lang. Manguha kami ng kamote at bumili lang ako, twenty-five lang ang kilo.
May nagbibidyo kay Marito
Ay, layo. Lentik.
Sa dulo.
Shit! Ang init! Oh my God. Why mangunguha ng kamoteng kahoy?
Eh, balon yun, balon.
Dahil wala tayong pambiling bigas, manguha tayong kamoteng kahoy. Balon yan? Hindi yan balon. Balon yun? Balon?
Oh, ba- may tubig. Pero madumi.
Oo. Oh. Dapat pala nagdala ako nung ano, payong.
Kaya may aso.
Ay, napakasakit sa balat at nagdala akong payong.
Nakamaba ka naman eh.
Ah.
pwede naman dumaan dito.
Ay, meron nga pala akong hood. Teka lang.
Malapit na kayo doon. Hindi malapit na ngayon dito ano. Sa pinupunta natin no.
Dapat pala yung pang bag na pang ano, pang bundok ko dinala ko.
Bundok kayo kami, bundok na.
Pero isang bundok lang yun, Ken eh. Oo, oh, isang bundok lang. Ito nga rin yun. Ini ilang bundok yun, ah. Hindi yan malayo.
Malayo yan.
Eh di may daan din doon, te. May dinadaanan din doon. Papuntang Suma.
Uy, ang daming kamote.
Kaya nga kamoting kaib.
Kamote yan! Gagi, ngayon ko lang na nakita yung ganyan.
Baliw, nadaan natin, dami ganyan.
Wala akong nakikita ganyan.
Kuha ko, bitbit ko.
Hello po, magandang hapon.
Ate Vic, ito maganda. Maganda lang ito. Ito ko magbayad sa kamote.
Mamaya mag-aararo ko.
Tanggaroy. Ang hinahanap ko, upuan.
Ano?
Upuan ang hinahanap ko, upuan.
Sino mo, oh?
Doon ako sa ilalim ng kamote, magpapa...
Tagal na ako hindi nakatikim yan.
Ay, ang
Magpapatanggal ng init.
Oo, ako din.
dami kamote. Oh.
Kamote yung baging.
Pakalaro makikita ko. Tutuwa ka mamaya. Pag-araro mamaya.
Ah, bakit ang liliit? Ba't kinukuha niyo na kaagad?
Di ba may puting ganyan?
Eh,
Oh, hindi po.
Magulang na yan!
mag-aararo nga eh.
Yan, aararuhin na yan.
Papalitan ng bago, Nay.
Oo. Oo.
Ah, ay, edi yan, hindi na yan pwede. Kasi maliit.
Pwede yan. Palaga-laga.
Hmm, masarap to. Dami gano'n. Dami tinutusok to eh.
Oo nga, pwede ito. Susok mo kayo pantusok.
Sweet potato.
Tutusok tapos.
Ang dami, oh.
Hello po, Father.
Pagkaan, pero pag hindi po, ano yung ganito yung makapal. Para malaman kung may laman.
Ako si Mari talaga.
Layo kayo nakakaabot ano.
Nga eh. Umulan pala dito kanina.
Hindi nakaabot kami. Sabi nga, Vic eh.
Kaya manguha kang talbos, sayang.
Yun, ang dami mo sayang talbos oh. Ano kain?
Manalbos ka na!
Kuha tayo?
Mimaya, pagod pa ako. Wala ba uupuan din eh.
Pahinga muna tayo.
Oh, lapit sa balag.
Magpapahinga muna ako doon sa ilan na puno ng ano.
Ay, ganda ng puno. Pwede, pwede, pwede ba itong mayadak na eh?
Hindi, puno santol ninyo doon.
Kaya nga po.
Mayadak.
Mahal.
Magpapahinga po muna ako ha.
Oo, diyan sa may puno santol.
Manguha na akong, manguha na akong talbos
Old na ako eh, kaya pagod. <laughs> Kaya kumuha ka talbos sa kamote!
Ay pa, oh. Ay pa, oh.
Yan ang gusto niyo talaga eh.
Ang dami sagingan.
Dito muna ako, magpapahinga muna ako. Napagod ako. Buti na lang may puno ng...
Hindi na pwedeng ano eh.
May alimate kaya dito?
Ay, magtatabi ka dyan.
Eh.
Wala niyo, di Matik? Tabi po. Patambay lang po.